Matapos ang halos 19 na oras na prosesyon, naibalik na po sa Quiapo Church ang imahe ng Itim na Nazareno. Halos kasing tagal lang ito ng prosesyon ng isang taon kahit mas mahaba ang nabagong ruta. May live report si Von Aquino. Von.
Rhea, sa ngayon ay patuloy ang selebrasyon ng banal na misa. No? Ito ay matapos ang selebrasyon ng pista ng Itim na Nazareno na dinaluhan ng milyon-milyong deboto. At sa loob nga ng halos 19 na oras ay tiniis nilang makipagsiksikan pakalapit lamang sa imahen. Ano bang pakiramdam kanina no sumusunod ka doon sa prosesyon, papasok nung imahen ng Nazareno, ano nararamdaman mo?
Masarap po sa pakiramdam kasi po yung mga hiling namin, pag natupad na, pag natapos namin yung procession, matutupad.
Kinikilabutan po eh, parang masarap po talaga eh.
Oo, nananalangin ako. Hindi lang siyempre sa una sa pamilya ko, tsaka sa bansa natin. Sa dami ng dinadanas natin sa bansa natin na kalamidad.
Ang debotong si Erickson, binigyan pa kami ng hibla ng lubid na ipinangihila sa andas ng Nazareno. Ano ba yung dala-dala mo, kuya?
Ito kasi pinaniniwalaan ng mga tao na bibigay ng lucky charm. Ito yung lubid na hinatak namin sa senior.
At yan muna ang latest mula dito sa Quiapo. Rhea?
Maraming salamat, Von Aquino.